Hindi magiging kumpleto ang Manila Adventure kung hindi tayo pupunta sa lugar na ito. Kaya sama kayo, let's go! Miggy, dito na tayo, Miggy! Miggy, dito na tayo! Ay, Miggy! Oh, gising na! Gising na! Gising na, men! Dito sa likod, men! Dali! Di ka magkalo? Init daw. Kalo na siya. Ito na kami sa Baclaran. Oh, natulog si Bakikang.
Ano, dala jacket?
Dala tubig ha, dala tubig. Kahit isa lang na tubig. Dito kami sa Baclaran ngayon kasi anong gagawin natin dito?
Tulog ko.
Tulog ka. Let's go, let's go! Eh, ano yung plano mo na paliton pa?
Bibili ako ng camel bag.
Ah, worse. Camelback lang, camelback.
Camel bag.
Yeah, ilang piraso yun? Dalawa?
Isa lang eh.
Dalawa, babae tsaka lalaki para.
<laughs> Para mga
Bay, ano plano mong bibilhin, bay?
Sa makita.
Ha?
Sa makita lang.
Sa makita lang.
What?
Wala kang plano pa muna?
Wala.
Wala pang approval, wala pang approval.
Wala pa approval ni boss.
Boss, ano plano mong bibilhin, boss?
Ay, para lang sa akin.
Para <laughs> wala kang bibilhin para sa akin.
Para lang sa akin.
Oh yeah.
Selfish ha? <laughs> Ano plano mong bilhin?
Hindi ko alam.
Ha?
Alam.
Wala ka pang plano bilhin? Ano sa'yo? Ha?
Ano?
Wala ka man cellphone. Ano?
Paspas kay mo malit.
Oh, 180 na, 180.
Makadaghan ba?
Oh, naka 180 na kami, naka 180 na.
Nakabili ka na, Day?
Wala pa siya.
Wala pa, wala pa, bay.
Oh, hawak Miggy, hawak Miggy. <laughs> Ano? Tawagin mo si Tita Jojo.
Tita Jojo!
Tita Jojo, palit ako. Tawagin mo. Wala na? <laughs> Ayan na lang, ayan na lang. <laughs> Naiwan daw sila Tita Darling doon.
Tito Darling, meron kay mask?
Palita ko.
Kay mask?
Wala ko'y dala.
Palita ko.
Wala dala.
Na may baligya datag Gis.
Palita ko.
Palit lang.
Palita ko ba?
Para kay Miggy ba? Tapos, anong plano mo? Anong plano mo?
Ano?
Anong bibilhin mo?
Magpabudol kay Tita Honey.
Yours. Mambubudol to, mambubudol. Master of budol. Anong plano mong bibilin?
Walo. Walo.
Walo?
Wala.
Wala? Wala, anong ginagawa mo dito?
Wala na yung mga bata.
<laughs> Bibili daw sila. Ate Happy.
Tingin ko ba? Tingin ko.
Teka.
Tad.
Anong plano mo ngayon? Anong plano mo?
Mabudol.
Mabudol ka?
Ang plano ko ngayon ay mabudol.
Mabudol daw siya.
Nakabili na ako.
Gaya-gaya.
180 guys, dalawa.
Yo. Bilis naman.
Dalawang,
Is pera mo yan.
yeah, pera ko.
Ah, pera mo.
Mamaya mabubudol ako guys, huwag kayo maingay.
Mambubudol daw si Ate Happy. Tingnan natin kung makaya niya mambudol.
90 ang half.
Pare, may approval na pare ah. May approval na. Approve na ni boss, approve.
Ate, ang sagod.
Ano man, Mickey? Uy, pang girl man yan. Bayot ka.
Boy, ma!
Girl yan, uy. Oh, girl.
Girl yan, duy.
Girl yan.
Pang girl, ma'am. Gusto mo mag-girl? Oo.
Hanap tayo ng pamboy.
Tito Daniel, ito kaya gisuot mo.
Ah, parehas sila gisuot, no?
Ano pwede lang ka? Ito white kaya lang.
Opo. Galing-galing mo ba? Galing-galing mo magtingin. Wait lang daw, kaya na may nambudol na naman. May pang girl man ganyan, may pang boy. Gusto mo ganyan, Miggy? Gusto mo ganyan, Miggy?
Paano yan?
Hindi ko alam. <laughs> Ah, baka may cover yan sa loob. Sige, ganyan, ganyan.
Tulog ka na!
Ate.
Ah. Tingin-tingin ka lang. Diyan ang gaganyan gusto mo.
Gusto ko.
Baka hindi yan pwede sa airplane. Huwag mo baril-baril.
Ito, Spider-Man.
Oh, may Spider-Man din, no?
Gusto ko, gusto ko.
Oh, sige, mamaya na. Mamaya na. Napili ka na. Balikan natin yan mamaya, ah.
Sa duha.
Isa lang. Isa lang, uy.
Pwede man duha.
Isa lang. Isa lang, ha?
Ito, isa lang.
Okay, sige, balikan natin yan. Ito, try mo daw.
Ready, Miggy, stand up.
Ha?
Tama ra, tama ra.
Pero,
Wala. Balik na daw tayo, balik. Pero wait lang. Balik na ta. Wala na dire. Wala na, wala na.
Kapoy na, tuyo.
Kapoy na. Fights. Sibat, sibat.
Kapoy na, kapoy.
Oh.
Wait, wait, wait.
Oh. Asa man na? Kamu man nagsabay.
Ha?
Kamu may nag-uban.
Ano siya, oy?
Yeah, yeah. <laughs> Isa to. <laughs> Oh, ayun na, ayun na.
Tara, tara.
Tara na daw.
Dali na magbili.
Hindi kita ko to. Dali, Miggy. Dali muna, dali. Doon natin si Mami kasi nagbili siya na ano. Asa may? Okay. Budol time, budol. Oo. Galit si Mami pag ayaw niya akong bilhan. Gusto niya bilihan ako. Ay, Miggy, meron na Miggy. Ano color? Ano color? Red. Ay, Miggy, itingin, itingin mo. Lapit na tayo doon sa toys. Lapit na. Yes, lapit na! Lapit na. Lapit na. Lapit na. Lapit na. Lapit na. Lapit na. <laughs> Budol naman si Mami. Lapit na. Wait lang, lapit na. Lapit na. Yo, what the stop yo?
Malapit na kami. Ma, ay na, sige, tawag ba?
Oh. Pili ka.
Eh.
Guys.
Sabi mo, Mami, punta kami doon. Please.
Mami, punta kami sa toy.
Oh, sige na, mauna na kayo.
Yes! Lapit na. Lapit na. Lapit na. Lapit na. Lapit na. Asa na yun, Miggy?
Sa Medley.
Asa na yun? Wala na?
Unahan pa to.
Lapit na. Lapit na. Ayun na. Lapit na.
Sige na, sige na, naalala ko na.
Lapit na. Ayun na. O, sige, anak ko dyan. 50 lang ah.
Nakailan bisis akong pumalit ng battery. Sinusubukan ko lang kasi yan na madaling malubat.
Ito, dalawa talaga.
Yung control dati yun ng ano, diferensya.
O, sige na.
Pila.
50.
Ano, pero
50 lang, 50.
Ano bayad?
Biar ketanu Wah.
Bayad
Ay, bayad na? Oh.
Umana ka piyo to na kagi miya kalwalwa ga pa do ng pasero.
Ato kay kuya.
Oto.
Ipa, ano mo, silupin.
Jadi ini palalagusan na doon na pasero.
Ah, budol siya, men. Ah, tina, tina. Balik tayo kay mami. Balik tayo kay mami. Lapit na. Meron na. Meron na. Sige, tingin, be. Meron na. Patingin mo, patingin mo. Wow, meron na. Meron na.
Uli na ta.
Uli na ta. <laughs> Maya na. Wait muna natin si mami, ah. Ano?
Ano yan, Miggy?
No, excuse, excuse. Excuse, wag ka galaw kay makaapak ka dyan.
Tita Lele, ito 50 lang.
50 lang?
<laughs>
Talaga?
Ah. Meron na. Ito sa gilid daan, dali, sa gilid daan. <laughs>
Baclaran. Uban ko, uban.
Ay, uban ka kay Ate Happy. Ate Happy ka uban.
Guniti, pe, ha? Ikaw, te, dito ka lang.
Sama ka doon?
Sige, sama ka na lang doon para maka ano ka. Ha? Oo. Vlog namin to kasi minsan lang to. Oh, okay na? Dalawa, dua na kami, Gime. Okay na? Tara, tara, tara.
Di pa ko okay.
<laughs> Salamat, brother, ah. Ah, ano mo ka to?
Happy. Dito pa? Sige na. Okay. Sige na, una na mo dito.
Ito, te, kabuhi, te.
Hindi ka kumain kahit konti? Tara na.
Tara. Nandito na kami sa Venice Grand Canal sa Makati, Makati City pala. Ah, BGC pala. Oh, first time, first time, first time. Oh, hindi sila magsagot kasi ano yan sila. Speechless. <laughs> Speechless. Hanap muna kami ng pagkain kasi tatanghalian pa kami.
Asa, ambot lang kung may Jollibee.
Tara, taas mo.
Ay, sa mo diya, init kaayo.
Tara.
Dito sa loob, sulod, oh.
Chowking.
Chowking ta, ate.
Asa, taas, taas, taas. Tara, dito tayo.
Ano? Wala na, no?
Jumping.
Saan ito?
Kain kang kanin. Bayarin dati.
Oo. <laughs> Ako na magbayad. <laughs> Bayad tayo, pare.
Try muna natin ng matulis, sir, ha?
Oo, sige daw.
Wala.
Andyan ba?
Meron ba?
Napa ba? 10 years na.
Basta dyan po talaga sa una, matagal siyang sumara. Pero pag yung sa pangalawa, pangatlo, pagka hindi mo siya nalagyan, nagsasara po siya.
Mabilis na yun siya. Ang ganun ba? Oo, medyo.
Masakit po?
Kumikirot lang konti. Yan, sige. Nagpapa. Re. Tumagos na?
Hindi pa po. Dade.
Oy, flower, flower. Yeah. Aray. Tumagos na? Aray.
Ay, green. Dito po ba?
Sige po, sa harap at sa likod.
Bayarin na.
Bayad, ba't ako nagbabayad? Ikaw yung bumili. <laughs> Thank you, mama.
Naka 300 tayo.
Oh, 300 ayon.
<laughs>
Nabudol ha, budol ha. Oh, merong gondola rides dito. 500 ticket niya per person. Ang bangka niya ay 4 ang minimum, tapos maximum na 6. Ilang minutes yan, ma'am? 15? 15 minutes ang ride sa bangka. Dito tayo sa Grand Canal. Parang swimming pool dyan. <laughs> Naabot kami ng ulan. Ito muna.
Lagi sila yan. Tawagin mo. Yan kami tawag, oh. Tawagin mo. Lapit na kunti. Yo, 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 dali, yo, yo, yo.
May IKEA, may. Unang pasok, wow, mali agad. Wrong turn. Tulog. Alright, dito kami ngayon sa SM MOA. Our last destination for this year. Unang sabak, wow, mali agad. <laughs> Nakapasok na tayo sa SM Mall of Asia. Si Miggy yung gwapo dito. Boss, alam mo ba ito yung pinakamalaking mall sa world? Alam mo?
Okay, yung plano is hiwa-hiwalay. Tapos magkikita mamaya. Kaya lang pupunta kami ng Watson, kasama namin ito isa.
<laughs> Lahat ng mama na po sila.
<laughs> Ang super bodol. Ay, andyan pala yung tropa pips mo.
Si Bodol to.
Yung bodol to, si Bodol to. Watson, Watson una, Watson una. Ay, Watson first, Watson first.
Balik daw.
<laughs> Ito pa, ma'am, o, isali na lang, ma'am. Ba't naman ganyan? Ba't naman ganyan? Hindi pwede karga, uy. Bakit karga? Bakit karga? Oy, sakay kami ng carousel. Asa magpasok, ma'am? Dito. Dito na magpasok ko. Ayun, ayun, hawakan mo. Ikaw magsama, Star. Entrance. Asa entrance? Dito entrance, oh. Ma'am, pasabay. Sir, pasabay, sir. Pasabay, dalawa. Pwede pa? Okay, Miggy, it's your time. Oh, pwede. Pwede man, dalawa sila. Ay, sa taas. Oro.
Guys, sakay kami, guys.
Yun, oh. Nice. Hindi mo, sige, dyan ka.
Doon siya.
Opo, opo. Okay, andito kami ngayon sa carousel ride kasi chini-cheer namin ang aming pamangkin.
Miggy!
<laughs> Star.
Harap dito, Doy.
At si Miggy, man. Pumasok kami ng Toy Kingdom ngayon. First time nila nagkain ng ganyan, no? Ano kaya ma-feel ni Mami, no? Kasi pupunta siya IKEA. Ayun siya, oh. Nagmamadali, man. Nagmamadali si Mami, man. Magpunta ng IKEA, man. Oh my goodness.
Tignan niyo, guys.
Tawag dyan ay, excited na yan, no? IKEA! First time niya magpasok ng IKEA. Ayun na! Napasok sa IKEA. Oh my goodness. Oh, picture ka. Call of Duty yan. Si Captain Ghost ba yan, sir? Hindi, no?
Thank you, thank you. Bye, bye, thank you.
Okay, ayan na siya. One, two, three. Oh, ayan na siya. Ayan na siya sa IKEA, baby. Parang airport lang, no? Parang airport lang. No, paras naman sila.
Ayun na, ayan na siya. Ayan na siya.
Diri.
Ay.
Man, pagkaon na ni. Taas siguro.
O basta sa baba, sa ba? Guys, scary na guys. Oh, nagkuha na siya guys. Nagkarga na siya. Ayan na, ito na yung umpisa. Ito na yung umpisa ng lahat. Lo, lo. Ayan na, ayan na. Ayan na guys. Nakakaano na to. Sana? Nabakat. Medyo nalilito na kami. <laughs> Alam mo saan banda? Grabe. Napagod dito, man. Ha? Sa wakas. Dito na counter. Counter. Bro. Ne.
Ayun, Miggy, mabigat, Miggy.
<laughs> How do you feel, man?
Uy.
How do you feel?
I feel so hungry.
<laughs>
Exit without purchase.
Grabe. Oh, check out daw.
Ay, dapat.
Ito may ano, may light. Oo, oh, pila. Dito na. Dito na tayo talaga. <laughs> Grabe naman, man.
Ha?
IKEA pa more. Sige, napagod kami, Miggy. Uy. Lahi siya no kay muagian tanan nila ang ano, department nila.
Malipong jud ka.
<laughs> First time, first time. Okay lang. Nakalabas na kami ng IKEA, no? Napaka-enjoy. Ayaw niya na daw mag-IKEA. <laughs> Ang next mission, finding seaside. Let's go, let's go, let's go. Ang next mission, finding seaside.
Ano dapat?
<laughs> Kalabas na kami sa isang building.
Saan mo dagikan? Kami lang yung upat ni Star.
Diba?
Anak may seaside, naga ano pa may asay dalan. Adto na mi dal seaside, wala dili na mo kauban sa Darling. Wala. Sa seaside man ka na mag-abot. Ha? Oh, kami lang nila sa Bell, Mickey og Star, si Julius. Kasi nauganan sa oh, dahil lang kay gawas pa mig asa ni Balot.
Oh, seaside na pod.
Ang seaside?
Dito, dito. Oo, sige lang.
Kuan ni. Third
There's no ending this one.
Asa man ay magkita di ay uy?
Okay, so lumabas na kami ng main building talaga. Papunta na kami sa seaside. Pala siya sa mall ba? Akala namin kanina nakalabas na kami. Wala pa pala, ito pala yung labasan talaga oh. Lalabas pa kami, bugat tayo, bugat, bugat. <laughs> Bigat, man. Chip, papunta seaside, Chip. Thank you. Oh, ayun na, ayun na. Baba na.
Asa man ta mo ah?
Dali oh, baba. Oh, sige, sige, sige. Dali, dali. Vikings daw sila, Vikings.
Amigi, kawawa naman ang baby.
Gutom na, man. Gutom na.
Gutom na, na.
Hindi ka pa gutom? Gutom ka na. Nandito na kami sa seaside, kaya lang hindi namin mahanap yung sila mama, hindi namin mahanap. Sabi nila andun daw sila sa may Christmas tree. Woo! Andun kami sa may Ferris wheel. Tapos sila andun sa may Christmas tree, doon daw banda. Malayo, man.
Ano sa Viking sila? Sa Viking sa Macau.
Wow. Nasiyo sila pera. Ay, di, tingin mo sa kahilira lang daw sa Vikings. Ito pa, oh, Christmas tree. Oh, ayun na. Ayun ang Christmas tree. Oh, ayan na naman si Call of Duty, Miggy, oh. Si Call of Duty, ayan oh, dalawa na sila, oh. Pagod na kayo?
Kami, guys.
Ha?
Gutom na kami.
Gutom na, gutom? Gutom na. Okay, gutom na kami. Hanapin muna namin sila. Oh, ayan na. Nakita na. Oh, wow, galing na. Ay,
Ay, kapoy ko sa IKEA. IKEA ba kay? Nagsulod nimo no. Sus, tuyokon nimo ang tanan bago ka maabot sa cashier. Pinaka-exit nila dito ang cashier. Dito may nadugay.
Nakita na namin sila. Kakain muna kami, guys.
Baka sa buta dito?
So ayun guys, nag-enjoy talaga lahat. Ano ba yan? Hanggang dito na lang ang Manila adventure natin. Pero babalik tayo. Kasama pa rin ang pamilya. Kita-kits ulit.